Red flag sa mga lalaki, no? Mapahapon man yan o Pilipino, pareho lang. Okay, simulan natin to. Alam ko marami akong followers na boys at nakikita ko sa kanila sobrang ano nila, sobrang majime sila, sobrang okay sila. So, pumili kayo ng okay talaga. Pero mahirap pumili ng okay ngayon dahil madali magpanggap, guys. Ang galing-galing nating lahat dyan ngayon, ano? Kahit sa social media, kailangan mukha kang mabait. Pero that's not me! You know? Talaga naman. Hindi niyo na maiiwasan ang mga bait-baitan. At talaga namang convincing. Yeah. Talaga naman mapapaniwala ka nila, talagang gustong-gusto ka nila, no? Tapos iwan na ka sa ere. Okay, number 1, ano, na red flag sa mga lalaki. Yang dinedate mo, pag eto kapareho niya, nako, iwanan mo yan, chenes yan. <laughs> Yung chenes. So, eto na, seryoso na ako. Number 1. Number 1, mahilig magpalibre. Yung ikaw ang babae, pero ikaw nanlilibre, ano? Tuwang-tuwa ka sa akin, ATM ako. <laughs> Wag na wag kayong papayag na hihingan kayo ng lalaki ng pera dahil kapag hiningan kayo niyan, automatic alam nyo na. No. Aabusuhin kayo niya sa bandang huli. Kaya matuto kayong tumanggi, matuto kayong magreklamo. Kahit mahirap, no? Minsan tayong mga babae, palabigay tayo, no? Baliktad na ngayon, ang babae na nagbibigay, hindi na lalaki. So, sasabihin niyan, ano, ilibre mo muna ako ngayon ha, kasi hindi ko dala ATM ko. O kaya, hindi pa ako sumasahod. O kaya, hala, naiwan ko yung wallet ko. Ayan, strategy nyo yan. Alam ko yan, ha. <laughs> Number 2, pinipilit ka makapag-camera at Bumble. <laughs> Alam nyo na yon, hindi ko na sasabihin. Yung mahilig sila magsalita ng, gusto ko, ano eh, may mangyari sa atin para secured ako. Para sigurado ako na ako lang talaga. May mga banat pa yung mga lalaki na yan na kung talagang mahal mo ako, ibibigay mo sa akin yan. Yang bataan. <laughs> Sira ulo kayo ah. Hey, ikaw kang ganyan ah. Para ka dyan. Ba't yan? <laughs> Number 3, yung hype na load na yan. Huwag kanya paloloadan yan. Sabihin, hindi ako makaka-reply kasi wala akong load. Chenes mo. Pag alam ng mga lalaki na gustong-gusto nyo sila, hihingan kayo niya ng load. Kasi sasabihin niyan, magre-reply yan. Kasi gustong-gusto niya ako mag-reply. Kaya paloadan niya ako. Mukha mo, etlog. <laughs> Ah, sige, sige. Mukha mo na lang talong. <laughs> Tapos laging may emergency. Laging may sakit si mommy, si daddy, si ate, si kuya. Sigurado ka.